Magandang araw, mga kaulam. Nag-iisip ako kanina pa kung ano kayang ano, pwedeng maulam ngayon, sabi ko ganun. Eh, naalala ko, meron pa pala akong ano, natirang dalawang pirasong pritong tilapia. Eh, sabi ko na, nakasawa ang ano, pritong tilapia, sabi ko, ano kaya kung sabawan ko to, sabi ko na lang. Eh, sakto-sakto, meron pang natirang ano, gulay sa ref. Yan, tamang-tama, sabi ko, pang sabaw to. Sabi ko ganun. Tapos ginawa ko, yan sa lagayan, ilagay ko yung dalawang pirasong tilapia. Hinati-hati ko ng apat na piraso, tapos naglagay ako ng bawang, sibuyas, ng kamatis, tapos ng siling haba. Naglagay din ako niyan. Tapos nilagyan ko ng asin, pampalasa. Yan. Tapos naglagay din ako dyan ng ano, Knorr cubes na hipon yung ano, flavor. Tapos paminta. Yan, pagsama-sama na ganyan yung ano, mga rekado. Tapos naglagay din ako dyan ng ano, ng vetsin. Nasa inyo kung maglalagay kayo o hindi. Sa ayos yun, lalagay ako eh. Tapos maglagay din tayo ng ano, isang kalderong tubig, ay di, biro lang. <laughs> Yan, set natin yung ano, dyan sa kumulo, hintayin natin yung kumulo, mga kaulam. Yan, kapag kumukulo ng ganyan, sigurado, malambot na rin yung isda niyan. Kaya tinikman ko, kulang yung ano, kulang yung lasa. Tinimplahan ko siya ng ano, mga kaulam, ng patis. Yan. Para sumakto yung lasa. Tapos naglagay din ako dyan, ano, dahon ng sibuyas. Optional lang yan, nasa sa inyo kung lalagay kayo o hindi. Yan, tapos sinunod ko nang nilagay yung ano, yung pechay, Baguio pechay. Yan. Hintay ko lang maluto yung Baguio pechay yan. Medyo hindi pa luto, tinakpan ko ulit yan eh. Yan. Tapos, pagkabukas ko ulit, yan, lutong-luto na, mga kaulam. Ayan, oh, sarap po. Di ba? Para hindi naman lagi prito. Ginawa ko, lalagyan ko ng sabaw. Di ba? Napakasarap naman talaga. Kaya kapag may mga tira kayong ano, pritong tilapia, sabawan nyo rin. Masarap siya, promise. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless.